Hello po, good morning. Andito tayo sa Barangay Caridad Ilaya. So, nandito na nga po ako sa bahay ni Ate Nelly Plotado.
Nagsi-CR ka lang. Tara na.
So, medyo ang hirap hanapin kasi simula doon sa may marking ng Gumamela, nagtanong na ako. Kailan tanong na ako bago pumunta rito.
Dito lang, sir, oh, may tulay.
Okay, so andito pala ang lugar niya. Ayan.
Opo. Tabing ilog.
Ayan, oh, ayan oh, tabing ilog.
Kala ko pautangin mo ko, sir.
Ayan.
Ayan.
Ayan ang lugar niya. Libre paligo.
Ko, vlogger pala si sir. Sir, worker ng sa bahay.
Sir, dapat, sir, vlogger ka, dapat tulungan mo kami.
Ayan. Ah, wala pa, nagsisimula pa lang tayo. Okay. I-follow mo ako para
Ano bang ano mo?
Ayan. Lakad dito sa may mga sa may inyugan, pupunta doon sa isang hinahanap kong bahay. Ayan. So, bahay-bahay naman ulit tayo, guys. At ito. Nandito na may aso. Yan po ang bahay nyo? Malalaki ang aso. Ayan po pala ang bahay nila. So hanggang dito na lang po muna. Ayan pala. Kaya, so anong tawagan nyo ni asawa mo? Kayong dalawa, anong tawagan nyo noon?
Sabi, merong
Joseph.
Ano? Siyempre yung bago, siyempre iba ang tawagan nun. Ano ba?
Na, Joseph po.
Joseph lang? Ah, wala man lang kalambing-lambing.
Wala po.
<laughs> Wala man lang kalambing-lambing, ano? Ah, ganun pala. So, ang totoo ba yung sinasabi nila na mas lalong tumitibay daw ang pagsasama ng isang mag-asawa pagka sa away bati, ano? Totoo ba yun?
Hmm.
oo, turo niya siya.
Totoo. Kasi pagka ano, pagka nagbati, ang salpukan, ano, parang mga Texas, ano? <laughs> Di ba kuya, ano? Totoo, no? Okay, so baka may gusto kayong i-shoutout dito. Kung sino yung shoutout, yung mga taga, mga malayo dito na kamag-anak o ano.
Ay, wala po, sir.
Ay, wala naman.
Wala.
Wala po naman ako malay sa akin.
Okay.
Dito lang po.
So, hanggang dito na lang po. So, punta po kami doon sa isang bahay. Ayan, tabing ilog, tabing dagat doon sa una-unahan. Ayan. So, nandito na nga po kami sa bahay niya. Ano pangalan mo, te? Ni Ate Chona de los Reyes Against the Light.
Chona de los Reyes po.
Ayan. Chona de los Reyes. Against the Light talaga. So, Chona. So, may konting katanungan na. Ilan taon na kayo magkasama?
Ang matagal na po, 20, 25.
Ah, 25. Oo.
25 years na.
Oo, so alam niyo nga yung nangyari sa relasyon ni KathNiel? Alam niyo?
Ano po?
Si Daniel Padilla, Ate Catherine, alam niyo.
Ah, Daniel Padilla. Hiwalay na, hiwalay na.
O kung mapagbibigyan ka ng pagkakataon, anong i-advise mo sa kanila?
Hmm.
Hindi ko sir yung napanood. Hindi naman ako mahilig mag-ano.
<laughs> Hindi pala ikaw, kuya. Ano?
Oo.
Ah, hindi rin, hindi ko rin alam.
Ah, hindi rin.
Hindi rin po.
Okay. So, anong tawagan niyo ni asawa mo?
Sari-sari po. Minsan yun sa pangalan niya.
Nung bago kayo, ano yung tawagan niyo?
Nung bago po kami talaga, ang tawag ko sa kanya ay Gigi. Tapos yung tawag niya sa akin, Chon talaga. Tapos dito
Ah, yun lang. Yung mga ano lang, mga nickname-nickname lang. Parang ganun.
Oo. Tapos ito, nagtagal nga, Agum, ganun.
Oo.
Agum.
So, yun lang pala. So, yung totoo ba yung kasabihan na mas tumitibay daw ang pagsasama pagka may away-away? Ba't parang ganun. Totoo ba yun?
Hmm.
Talaga po, yung totoo po, hindi nawawala.
So, yun. Hindi malalaman ng isang
Yun nga po dun malalaman kung talagang mahal niyo ang isa't isa.
Ah, yun.
Oo.
Tama na. So, confirm nga talaga. Sa dami ng tinanong ko, pare-parehas lang kayo ng sagot.
Dahil hindi naman
hindi malalaman yung
<laughs> Oo.
po masasabing lagi
tibay na ano.
Oo. O pagka nagkabati,
kayong
No.
ang salpukan, ano?
Hmm.
Oh, sus, ayos.
<laughs>
<laughs> Ah,
Parang mga Texas ba, ano? Okay, so hanggang dito na lang po muna. So, ayan na.
Kailangan nakasama ka sa vlog.
So, andito nga po tayo sa bahay na ito.
Sir.
Naghihintay kay, ano, nasa, nandun daw sa kila Kapitan.
Nanay Rod.
Hindi ko alam kung ano meron doon. Ayan. So, meron akong kasama. Ayaw naman magpakita sa video.
Punta kayo doon mamaya. Doon tayo
Ah, kay ano?
para makaabot kayo ng
Oo. Ayaw, masyadong mahiyain. Okay. Ano nga ang pangalan mo, te?
Jen.
Ah, Jen. Oo. Si asawa mo, saan nagtatrabaho?
Wala.
Wala kang asawa?
<laughs> Wala. <laughs>
Oh, pero may anak ka?
Meron, meron.
Ah, meron. Dalawa. Okay. Oh, kung mapagbibigyan ka ng pagkakataon na magbigay ng advice, ano ma-advise mo dun sa dalawa?
Walang forever.
Answer
<laughs>
Ha?
question, ah.
Yun lang sasabihin mo, walang forever?
Answer question, sir.
Oh, ha? Oh. Ano? Advice mo?
Wala nga.
Oh, wala nga. Pero nasaktan ka naman dun sa nangyari.
Ay, hindi.
Ay, hindi. Hindi mo sila idol.
Hindi.
Ay, sus. Ay, oo.
Aga Muhlach ako.
Aga Muhlach.
<laughs>
Ah, yung matatagal na pala ang ano nito. Ayos. Ayaw niya talagang sumama sa ano, sa video na to.
Oh, nandun na si Ate Rudelin.
Masyado siyang ano, mahiyain.
Nandun na sa kabataan, oh. <laughs>
Okay. Okay, so hanggang dito na lang po muna habang naghihintay. So mamaya na lang po ulit. Nagpaantay sa akin ng matagal si ate.
Wala!
Ano pangalan mo, te?
Jackie.
Jackie. Okay. So, idol mo ba ang KathNiel?
Hindi naman mga 15 minutes lang. Konti lang.
Konti lang. O kung pero kung mapagbibigyan ka ng pagkakataon, ano yung pwede mong ma-advise sa kanila?
Siguro fan ka ng KathNiel, sir. Maghiwalay na lang sila. <laughs>
<laughs> <laughs> Okay. So, ito ba?
Ang dami-dami nilang problema, maghiwalay na lang sila.
Ah, maghiwalay na lang sila. <laughs>
Pati buong mundo na problema sa kanila. <laughs>
Okay. Tapos, ito.
Darling.
Ah, darling ang tawagan nyo ni asawa nyo.
Yes.
Okay, ang tamis. Ano, parang Toblerone, ano?
Mandi. Para pang panot sa asukal.
Parang, Okay.
Oh, diba?
So, ilang taon na kayo magkasama?
Magkasama. 7.
7. So, bago pa lang pala, ano?
Matagal na rin yung 7 na yun.
So, totoo ba yung kasabihan na sa isang relasyon, may ano, may nagpapatibay ba yung away bati? Ganun, nagpapatibay sa isang relasyon.
Sa palagay ko.
Ha?
Sa palagay ko tama yun.
Tama yun.
Nagpapatibay. Kasi kung wala kayong away, wala kayong pag-aawayan, parang wala kayong pakialaman. Ano?
Ah, oo. So pagka, di ba nag-away, tapos nagkakabati, ano? Ah, parang mga Texas, ano, pag nagkakabati.
Ay, <laughs> Kainaman!
<laughs> So hanggang dito lang muna ang aming kulitan ni ate.
<laughs>
Ah, magandang hapon po ulit. Andito po ako ngayon sa Banaba ba to? Banaba, Caridad Ibaba. So, okay. May tanong lang ako sa ate. Ilang taon na kayo magkasama ng asawa?
Dalawa po.
2 taon pa lang. Ah, so bago. Oh, so para pang mga Texas yan, ano? Ah, ano, ano? <laughs> Natatawa. Ito. Anong tawagan niyo nga kanina? Narinig ko kanina. Anong tawagan niyo?
B.
No, para naman Toblerone. Ay. Ano, parang pulot, ano?
Pag matagal na, Pinana.
Okay. Okay.
Demonyo na.
Okay, so nalaman mo yung nangyari sa relasyon ng KathNiel? Alam mo yun. So, kung pagbibigyan ka ng pagkakataon magbigay ng advice, anong i-advise mo?
Hindi na ako sa advice niya.
Oh, dali na.
Balikan na lang sila.
Ah, magbalikan. Ah, ikaw pala. Yung huling tinanong ko, ang sabi, maghiwalay na lang sila.
Balikan sila.
Oh, ang gusto mo, magbalikan sila. So, fans ka nila. Ah, okay.
Ako hindi. Gusto ko na lang ay siya.
Oh. So, totoo ba yun? Totoo ba yun na ang sabi ng iba, mas okay daw yung away bati? Ano? Mas lalong tumitibay daw ang pagsasama. Kasi nga, pag nagkakabati daw sila, grabe daw ang salpukan, parang Texas, ano, nagkabati nga naman. Di ba kuya, ano? <laughs> Di ba? Ano, totoo na? Okay, so hanggang dito na lang po, oh.